Paano tanggalin yung mga nakasave na Facebook account sa ating mga cellphone? So yan mga lods ang ituturo natin sa tutorial na ito. So ganito lang po ang gawin nyo. Una, i-open nyo lang po ang inyong mga Facebook apps. Ngayon, kung meron pong nakalagin dito Facebook account, and then yan po ang gusto nyong tanggalin, ang gagawin nyo po ay kailangan nyo pong i-log out muna yan. Halimbawa po ito, gusto ko itong tanggalin, i-log out ko po ito. Punta ka dito sa inyong profile. So dito po, kailangan po natin i-log out ang ating mga Facebook. Ayan, i-click natin itong log out. And then, log out ulit. Ngayon, lalog out na po yan mga lodis, and then lalabas na po yung mga account na nakasave dito sa inyong mga Facebook. Ayan, katulad nito, may tatlo pong account na nakasave dito. Ngayon, tatanggalin po natin yan mga lodis. So dito sa pagtanggal na to ng Facebook, madali lang dito tanggalin din sa Facebook na to. Ang problema po mga lodis, kahit po tanggalin nyo dito, bumabalik po at bumabalik pa rin, and then madali pong mailagin kahit po i-remove nyo dito. So mayroon pong tamang paraan para po tanggalin ang inyong mga Facebook account. So dito mga lodis, ang una natin gagawin ay kailangan po muna natin ditong tanggalin. Yan po ang pinakaunang step na gagawin natin. So halimbawa po ito, tatanggalin natin yan. And then dito po, i-click natin itong setting gear na yan. And then mapupunta tayo dito sa manage profile. So dito po, i-click naman natin itong arrow. And then lalabas po ito lodis, remove profile. Click natin yan. And then dito po lalabas naman ito, i-click naman po natin itong remove button. So dito po mga lodi, sabi dito, kung itong account po ay nakalagin sa Messenger and then meron po kayong end-to-end encrypted chat. Ngayon, pag naka-turn off po yung end-to-end encrypted chat nyo, lahat po ng mga message nyo sa end-to-end encrypted chat po ay madidelete din po mga lods. Okay? Kaya po kung mahalaga po yung message nyo sa end-to-end encrypted chat, kailangan nyo pong i-turn on yun para po hindi madelete yun. So, meron po tayong separate tutorial dyan mga lodis. So, pag okay na po, i-click na po natin itong remove. And then dito po, mariremove na po ang profile na yan. So, dito po mga lodis, so kahit na-remove na po yan, meron pa rin po nakasave account na yan. So, yan po ang susunod na step na gagawin natin. So, back lang po tayo sa pinaka-homepage ng ating cellphone. So, dito po mga lodis, sa homepage ng ating mga cellphone, hanapin po natin ang setting ng ating mga cellphone. Yan po, i-click natin. And then, mapupunta po tayo dito sa setting ng ating mga cellphone. Ngayon mga lodis, iba-iba po ang setting ng ating mga cellphone. So, ang hahanapin nyo lang po ang inyong mga password in account or pwede rin po dito sa Google. So, mas prepared ko po dito sa password in account. So, iba-iba po kasi ang setting ng ating mga cellphone. So, i-click ko po ito. And then, lalabas po ito mga lodis, password in account. So, makikita po natin dito lahat po ng nakasave or na-save po nating mga account sa ating mga cellphone. Kasama na po dyan yung sa Facebook, Messenger, or iba po pong application.
Ngayon mga Lodis, pag andito na po tayo mga Lods, kailangan din po pala natin i-log out yung Messenger. Kung hindi pa po natin or kung ginagamit po natin, kailangan po i-log out po muna natin yon bago tayo pumunta dito. And then hanapin po natin dito kung nakasave po yung account ng Facebook nyo at Messenger, kailangan po natin puntahan yan. And then kailangan po natin i-remove. So halimbawa po ito, ayan. Halimbawa ito yung account na na-save nyo, i-click nyo lang po yan. And then dito po, i-click nyo po itong remove account na yan. And then, remove account po. Ngayon mga Lodis, yung account na yun ay mariremove na po yun sa Facebook lang po yun ha. Ngayon, kung nakalagin po sa Messenger, kailangan po natin dito hanapin yung account na nakasave po sa Messenger. So halimbawa po ito, ayan, Messenger app na yan, i-click lang natin yan. And then, i-click po natin itong remove account. Ayan, and then remove. Ngayon, pag natanggal na po yung sa Messenger and then sa Facebook, ang sunod po natin gagawin, kung ang account nyo po sa inyong mga Facebook ay connected po sa Google or Google account po, ang gawin nyo rin po, kailangan nyo din pong i-remove yung account na yun sa inyong mga Google kasi po magsasuggest pa rin yun yung account na yun ng Google nyo pag naglalagin pa rin po kayo. So hanapin nyo po dito. So halimbawa po ito mga Lodis, ito yung Google account ng aking Facebook. I-click din natin yan. And then, i-click po natin itong remove account na yan. And then, remove account. Ngayon po, pag natanggal nyo na po yung tatlo na yon, ang inyong Facebook account na nakasave, ang Messenger account na nakasave, and then ang Google account na nakasave, na nakakonect sa inyong mga Facebook, pag naglalagin po sa Facebook, hindi na po yun magsasuggest mga Lodis. So, kailangan ulit nilang i-type yung password, and then kailangan po na nilang i-type yung email nyo, okay? So, ganun lang po ang gawin nyo mga Lodi.